Inaresto ang isang Australiano sa Camotes Island sa Cebu dahil sa umano'y pangmumolestya sa ilang dalagita. Ang ilan sa mga biktima nagamit pa daw sa cyberpornography kapalit ng pera. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng GMA Cebu.
Dinampot ng pulisya ang isang Australiano sa Poro, Camotes Island sa Cebu. Inireklamo siya ng pangmumolestya umano sa ilang menor de edad na babae. Nahuli ang sospek na si Michael Refalo sa isang internet cafe. Noong nakaraang taon pa nasampahan ng kaso si Refalo, pero nitong Mayo lang lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya. Nahaharap siya sa mga kasong qualified at attempted qualified trafficking. Isinagawa ang pag-aresto sa kanya sa pagtutulungan ng International Justice Mission, Cebu Provincial Women's Commission at pulisya.
Nung paghinto doon sa may internet shop, pagkita doon ng tama yung picture nung sa suspect, and then yun, na-serve natin yung warrant, wala naman tong resistance doon sa tao natin.
Taong 2013, nang simula ng International Justice Mission ang pagmamatsyag sa sospek matapos silang makatanggap ng impormasyon tungkol sa ginagawa raw nitong pangmomolestya sa mga bata sa Cebu. Ang modus daw ni Refalo, iimbitahan niyang kumain ang biktimang minor de edad at aalukin ng pera para sumama sa kanyang bahay. Sa bahay na raw niya pagsasamantalahan ang biktima.
In February of 2014, DSWD, the Municipal Social Welfare Office of Santa Fe, and law enforcement was able to locate minor victims, a 15-year-old and a 16-year-old. One of the victims disclosed sexual exploitation by Mr. Refalo.
6 na taon nang nakatira si Refalo sa Cebu. Mariin niyang itinanggi ang krimen.
These are just allegations that were started by my gruntled ex-girlfriend.
Napag-alaman din ng International Justice Mission na ang ilang biktima umano ni Refalo ay ibinubugaw sa kanya ng kanila mismong mga ina. Nagagamit din daw ang mga ito sa cyber pornography kapalit ng pera.
To the mothers out there, ayaw na making na retrato lang nga kanang uban nga mga hitabo like cyber pornography. Huna-huna ang kaugmaon sa inyong mga anak.
Nakukulong na ngayon ang sospek. Hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang mga otoridad tungkol sa mga biktima. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.